Ano ba nararamdaman nyo?
Eh, itong simula dito hanggang likod.
10 taon dyan.
Ang dami ng
Napakatagal na yan, 10 years. Batok, masakit. Hanggang ngayon ho.
hanggang likod hindi na.
Hanggang likod. Hanggang ngayon ho yan, 10 years. Sa kapana panangyawi at masakit nililisad. Sakit pa. Hindi na mawala. Sir, ang kamay nyo. Second option na rin. Ganun nyo. Pikit lang ho kayo. Pasok.
Ah, aray, masakit, aray ko, sobrang sakit.
Tanggal lahat ng ginawa dito, bilis. Tanggalin mo ginawa mo dito. Masakit talaga yan pag umuulan.
Aray ko,
Gamitin ito, dali. Alisin ang ginawa. Ay siya. Ay, ultimatum pa na agad sa akin. Sa dami nga rin nag-aantay, wala akong mga oras makapag-usap sa iyo.
aray, sakit, sakit, sakit.
Pasok sa dyan. Sir Mulat. Tingnan niyo kung ano eh. Fragile daw eh. Sige, doon na. Sir, kamusta pakiramdam?
Yung loob, hanggang din, sakit.
Inom ka tubig. Tapos maghaplas ka langis. Lumuwag? Lumuwag yung likod niyo?
Hmm.
Iba ano, yan. Inom ka tubig. Nakulang nga kayo. Sige, huwag niyo na alisin yan. Yan talaga yung sinadya nila para hindi mawala yung takip. Lagay kayo ng langis.
Linaw paningin.
Ha?
Linaw.
Ano pa?
Paningin, linaw paningin.
Luminaw paningin mo? Amba. Malabo na pala yan.
Hindi, yung parang laging paga. Oo, laging paga.
Lumiwanag na, parang gayan. <laughs> Sorry na yun. Ay, hilig talaga yung mga sa edad natin eh. Yan talaga ang ating panlaban eh. Baka biglang lumipad. Hindi naman. Ay, siya, sige ho.
Ayos na, sir. Iba-iba.
Ano, iba-iba na, ano? Inom pa kayong tubig, sir. Kahit malagyan nyo lang yung batok nyo ng langis. Nalagyan nyo?
Hindi.
Lagyan nyo. Diretso na yung hanggang ibaba. Yan, sige. Wala dyan yung pinakadulo ng karayom. Sige, lagay nyo sa batok. Ay, sige, sir.
Eh, patay na.
Oh, sige.
Yung ano, wala na.
Oh, patay na yan.
Salamat. Salamat, sir.
Ah, yung tripod ko. Para hindi na nalalaglag cellphone natin. Sabi malalaglag yan. Ang bilis.
Bago.
May ibang laman?
Okay na po. Okay na po.
Okay na po, opo.
Sige po.
Yun, no? Yan, no? <laughs> Banga daw eh. Ang tanong, paano gamitin na rin? <laughs> Aba, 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 gayon pala yun. Kasing taas na agad. Mataas pala ito. Hindi maganda-gandang ating ano, hindi nakakahiya. Yun, patay agad. Ay, naka. May marunong gumamit na rin. <laughs> Ano to? Tapos, ayun. Tapos, ito dito. Yan. Tapos ito pwede ganyan-ganyan. Yan. Tapos ito dito. Yan. Pare, tutungo yun. Natungo rin pala ito. Yan. Ganda na try.